Magandang araw mga ka-guys. Tatalakayin natin ngayon ang agenda patungkol sa Anti-Kristo. Simulan na natin. Ang agenda ng di-taong Anti-Kristo ay unti-unti nang iniuulat sa mundo. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Bibliya ukol dito. Ang Anti-Kristo ba mismo ay isang alien? Anong karunungan ang maaari nating makuha mula sa aklat ng Genesis kaugnay nito? At sa dulo ng video, ipapakita natin ang tunay na ebidensya na ang mga nilalang na malamasamang espiritu, demonyo, o yung mga tinatawag nating fallen angels. Sigurado ako na marami sa inyo ang nakakita o nakarinig na tungkol sa opisyal ng US Intelligence na nagsasabing nakakuha ang pamahalaan ng US ng UFO na bumagsak na naglalaman ng di-taong material. Narito ang video kung hindi niyo pa ito napapanood.
You've stated that the government is in possession of potentially non-human spacecraft. Based on your experience and extensive conversations with experts, do you believe our government has made contact with intelligent extraterrestrials?
Something I can't discuss in public setting.
Okay, I can't ask when you think this occurred. <laughs> If you believe we have crashed craft, stated earlier, do we have the bodies of the pilots who piloted this craft?
As I've stated publicly already in my News Nation interview, biologics came with some of these recoveries. Yeah.
Were they, I guess, human or non-human biologics?
Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program.
Non-human. And was this documentary evidence, this video, photos, eyewitness? Like, how would that be determined?
The specific documentation I would have to talk to you in a SCIF about.
Medyo may kakaibang dating para sa akin ang taong ito. Hindi ko alam kung ito ba ay ang sa kanyang pagkilos, pero parang sinasadya niyang kumilos ng tama at minsan ay napaka-defensive niya sa kanyang mga sagot. Kaya't dapat lang na maging maingat tayo. Maaaring mali ako tungkol dito, ngunit maaaring may mga tao sa panahong ito na pinapakilos upang iparating sa atin ang impormasyon na magdadala sa atin sa isang kwento na gusto nila. Sa Daniel 11 verse 36 at 39, pinaniniwalaan na ito ay nagsasalaysay sa atin tungkol sa Anti-Kristo. Hindi niya pahahalagahan ang mga Diyos ng kanyang mga ninuno, ni ang sinasamba ng mga kababaihan. Sa katunayan, wala siyang pahahalagahang Diyos sapagkat ipalalagay niyang higit siya sa lahat. Sa verse 39, ipinapakita nito na siya ay magkakaisa sa isang dayuhang Diyos na maaaring kaugnay ng anumang kababalaghan na may kinalaman sa mga alien.
Gagamitin niya ang mga taong sumasamba sa mga Diyos-Diyosang hindi kilala upang ipagtanggol ang kanyang mga muog. Pagkakalooban niya ng malaking karangalan ang lahat ng tatanggap sa kanya bilang pinuno. Sila'y gagawin niyang tagapamahala at bibigyan ng lupain bilang gantimpala. Ang Antikristo mismo ay isang tao at hindi alien. Pero makikipag-ugnayan siya kay Satanas kasama ng pekeng propeta at magkakaroon sila ng buong kontrol sa mundo, na tumpak na katulad ng mga nilalang na ito. Ipapaliwanag ko ito sa buong video. Ngunit alam natin na ang Antikristo ay isang tao sapagkat sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 ay sinasabi, "Huwag kayong magpapadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hangga't di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan." Alam din natin sa Revelation chapter 13 verse 18 ay sinasabi, kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw, dahil simbolo ito ng pangalan ng tao, at ang numero ay 666. Sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 4, sinasabi, itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Ang buong mundo ay papanaig sa pagkamangha matapos ang Antikristo at susunod sa kanya. Kahit na sa punto ng pagtanggi ng kanilang mga kasapi ng pamilya at pagtatanggap ng tatak ng lalaking ito sa kanilang mga kamay at ulo. Ano ang magpapakumbinsi sa buong mundo, mula sa iba't ibang relihiyon pati na rin sa mga atheist, na tanggapin ang lalaking ito habang inihahayag niya ang kanyang sarili bilang Diyos sa templo ng Diyos? Malamang, isang pangyayaring gaya ng pagsisiwalat niya ng mga alien sa mundo at ang kanyang koneksyon sa kanila at mga nilalang mula sa ibang mundo ay maaaring maging bagay na magdadala ng buong mundo sa iisang paniniwala gaya nito. Anong mga pang-unawa mula sa aklat ng Genesis ang maaari nating makuha upang maunawaan kung ano talaga ang mga entidad na ito? Sa Genesis chapter 1 verse 26, itinuturo sa atin na nilikha ng Diyos ang tao sa kanyang larawan ayon sa kanyang kahalintulad at ang sangkatauhan ay maghahari sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa langit, at sa lahat ng hayop sa lupa, at sa lahat ng bagay na gumagalaw sa ibabaw ng lupa.
Ang Psalm chapter 8 verse 6 ay nagpapatunay rin dito na ang tao ay may pamamahala sa nilikha ng Diyos. Ginawa mo siyang pinuno ng lahat ng iyong nilikha. Sa lahat ng mga bagay, siya ang iyong pinamahala. Wala sa kwento ng Genesis tungkol sa mundo na may tubig, tuyong lupa at mga halaman na nilikha, paglikha ng araw, buwan at mga bituin, ang karagatan at ang mga nabubuhay na nilalang sa karagatan, at ang mga hayop sa lupa, at pati na ang sangkatauhan. Ang nagpapahayag sa atin ng anumang impormasyon tungkol sa mga nilalang sa ibang mundo na may mataas na katalinuhan na ang pangunahing layunin ay magturo ng mga okultong gawain at manggulo sa sangkatauhan. Nahihirapan akong maniwala na ang Diyos na puno ng pagmamahal ay lilikha ng mga nilalang na tila ang pangunahing papel ay iligaw ang sangkatauhan patungo sa mga gawain ng New Age, hindi maniwala sa iisang tunay na Diyos ng Bibliya, o di kaya'y dukutin at harasin ang mga tao upang magdulot ng takot. Bakit hindi ito binanggit ng Diyos sa atin sa kanyang salita na nakabubuti sa lahat ng aral at pangunawa, at nagbibigay liwanag sa ating landas at ilaw sa ating mga paa? Tandaan na ibinigay sa atin ng Diyos ang pamamahala sa lahat ng kanyang nilikha. May posibilidad bang nakaligtaan niya na banggitin na may mas mataas na katalinuhan siyang nilikha na may pamamahala sa atin? Dito umiiral ang aspetong espiritual at mukhang may kaugnayan ang mga bagay na ito sa isang bagay na ipinahayag na ng Diyos sa atin. Bakit nagpapakita ang mga alien na mula sa ibang planeta kapag ikaw ay nananalangin o nagme-meditate? Nakita si Dr. Stephen Greer na nangunguna sa mga gabayang meditasyon. Nagkaroon ng karanasan si Christopher Bledsoe sa mga ilaw sa kalangitan at ngayon ay sinasabi niyang tuwing siya'y nananalangin sa kanila, sila'y nagpapakita sa paligid ng kanyang tahanan. Si Demi Lovato rin ay nagpahayag na sa pamamagitan ng astral projection at iba pang mga espiritual na gawain, nakakaranas siya ng pakikipag-ugnayan sa mga nilalang at isang gabi nagising na may tatlong mga kakaibang nilalang sa kanyang silid.
So I woke up in my room and there was like three beings.
Ang mga espiritual na nilalang ay nagre-react sa mga espiritual na gawain. Parehong dahilan kung bakit kapag pinagbabantaan mo ang mga bagay na ito o humingi ng tulong kay Jesus kapag nakaharap mo ang mga nilalang na ito, sila'y umaalis at nawawala. Walang anumang kahulugan kung bakit isang nabubuhay na nilalang mula sa ibang planeta ang magpapakita kapag isinasagawa ni Stephen Greer ang isang gabay na meditasyon. Walang anumang kahulugan kung bakit kapag nananalangin si Christopher Bledsoe sa mga nilalang na ito, nagsisimulang lumitaw ang mga liwanag sa paligid ng kanyang tahanan.
Kapag nagkakaroon ng ugnayan sa mga bagay na ito, ang pangunahing layunin nila ay turuan ang mga tao ng mga praktikang New Age. Lahat tayo'y iisa. Lahat ng mga Diyos ay nagdadala ng iisang landas, mga paniniwala sa bagong panahon, o sila'y gumagawa ng masama sa kanila at inuusig sila at isinasagawa ang mga pagsusuri sa kanila. Sinabi pa ni Jesus na ang pinakamahalagang utos maliban sa pagmamahal sa Panginoon mong Diyos ng buong pagkatao mo ay ang pagmamahal sa iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Ang mga bagay na ito ay may reputasyon na manggulo sa mga sumusunod sa kanila, sa pagdukot sa kanila, sa pagpapasindak sa kanila. Kaya ang mga bagay na ito ay kilala para sa pagsuway sa pangalawang utos, ang ikalawang pinakamahalagang utos na sinabi ni Jesus na dapat nating sundin. Ang parehong dahilan kung bakit nagpapakita ang mga bagay na ito sa pamamagitan ng mga espiritual na okultong praktika kapag ginagawa ito ng mga tao ay ang parehong dahilan kung bakit sila'y nawawala kapag tinatawag mo ang tunay na otoridad na nasa itaas ng lahat ng espiritualidad na si Hesu Kristo. Ito'y malinaw na konektado sa espiritual na aspeto. Naniniwala ako na ito'y may kaugnayan sa Ephesians 6, patungkol sa masasamang espiritual na puwersa at mga pamunuan sa kalangitan. Sa ganitong pagkakataon, lubos kong pinaniniwalaan na maaaring gamitin ito ng Antikristo bilang panlilinlang upang ang buong mundo ay malinlang at umasa sa kanya at sa halimaw. Sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 11, ipinaliwanag na kaya't pinadadala sa kanila ng Diyos ang malakas na pagkakagiliw upang sila'y sumampalataya sa mga kasinungalingan. Sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 9, sinasabi na ang pagdating ng taong walang kautusan ay magiging ayon sa gawaing Satanas, na may kasamang kapangyarihan, mga tanda, at mga kamanghamanghang kasinungalingan. Ang mga panlilinlang ng Antikristo ay magiging napakalupit hanggang sa puntong ang mga tao ay magmamarka ng kanilang mga kamay at ulo, tatalikuran ang mga kasapi ng kanilang pamilya, at kahit maniwala na itong tao ay Diyos. Ngunit mahalaga na tandaan sa Revelation chapter 1 verse 7, malinaw na ipinapakita kung paano natin malalaman ng tiyak kung sino ang Diyos. Kapag dumating si Jesus sa mga alapaap, lahat ng tao ay magpupugay at aamin na siya ay Panginoon. Walang mayroong magiging tutol. Marahil, pati ang mga halaman at hayop ay magpapakumbaba sapagkat ang buong nilalang ay naghihintay kay Jesus.
Si Jesus lamang ang tunay na Diyos. Siya ang tanging Diyos. Ang Antikristo ay magpapadala ng malaking panlilinlang, ngunit kailangan nating magtiwala sa katotohanan ng ating nalalaman. At tayo ay magkakaroon ng tiyak na kaalaman kapag bumalik ang Diyos, kapag dumating si Jesus dahil magpupugay ang bawat tuhod at aamin ang bawat dila na siya ay Panginoon.